Magandang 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 araw sa inyo lahat mula dito sa Billionaire City R P. Magaganap ang kauna-unang Billionaire City Got Talent. Nakakalahok ng iba't ibang uri ng mga tao dito sa lungsod ng mga bilyonaryo. Sino kaya ang mag-uwi ng tumataginting na limang milyong dolyares at makakakuha ng titulong kauna-unahang Billionaires Got Talent dito sa lungsod ng Billionaire City?
Yun.
Abangan natin at pagkatutukan ang mga susunod na kabanata. Ito po sa Leandro Tagalog, nagbabalita.
Talaga ako, di ako nagsasalita.
Yun, mahusay, mahusay. At uh, okay,
Salamat, salamat.
Napakalupit.
i-prepare na po natin to, ang pinakaunang contestant. Isasalang na po natin yan. Okay guys, kung makikita nyo, nandito na po sa labas, nandito na po yung stadium. Nasa backstage lang po tayo kanina. At guys, kung makikita nyo po, grabe, punong-puno po yung server natin po.
Nasaan yung host?
sixty-four pa lang po ang possible na pumasok sa server. At grabe, punong-puno po dahil sa event po natin na ito. At eto na nga po sila. Um, paging Chief Libby, pwede bang isalang na natin ang pinakaunang uh, kalahok? At ang mga hurado, syempre, pwesto na rin.
So, ang pinakauna nating contestant ay si Miss Aliw. Um, mula, um, palakpakan po natin siya.
Woo!
Ay, kinakabahan talaga ako.
Hindi, nasa radyo. Sa radyo tayo makikinig.
So, papakilala po muna ako, guys.
Tara, pasok tayo sa radyo para mapakinggan natin.
Hello pala sa inyo lahat. Ako pala si Alio. At ang aking talent, talento ngayong gabing to ay meron akong ah, tula na isinulat.
Yun,
Um, inspirasyon ko po dito si Shaki,
Yun.
Oo.
guys. Okay, so ang title po ng tulang to ay Pagsuko.
Uy.
Yun, yun, yun.
Uy, naku.
Susuko na ba ako?
Suko.
Oh.
Susuko sa nararamdamang hindi mo naman kayang suklian. Minsan, naiisip ko, bakit ikaw? Bakit ikaw pa ang minahal ko? Bakit hindi na lang iba?
Oh.
Sino to? <laughs> What the fuck?
Alam ko, nagsasawa ka na. Nagsasawa sa bawat araw na binabanggit ko ang salitang mahal ka. Kasabay ng pag-asa kong babanggitin na sana, sabihin mo rin, mahal mo din ako, di ba? Ay, pero susuko na ako. Hindi dahil sa hindi na kita mahal, kundi natatakot lang naman talaga ako eh. Natatakot ako na baka dumating yung panahon na ma-realize mong mahal mo na ako. Pero yun yung mga panahon na kung kailan may mahal na akong iba. Susuko na ako. Hindi dahil sa pagod na ako. Gusto ko lang isipin yung sarili ko ngayong panahon na to. Gusto ko lang masanay ako na walang ikaw. Gusto kong maisip mo na minsan na may isang ako na mamahalin ka kahit ano ka pa, kahit sino ka pa. Minsan naisip ko na sana ako na lang.
Ako na lang sana yung dahilan ng mga ngiti mo. Ako na lang sana yung dahilan ng mga bawat tawa mo, ng bawat kislap ng mga mata mo. Pero hindi eh. Hindi talaga ako yung gusto mo. Kaibigan mo lang ako eh. 'Di ba? Siguro ito na yung panahon para palayain ko yung puso ko. <laughs> Yung puso ko na matagal ka nang minahal, 'di ba? Na dahil sa pagmamahal, nagawa akong sumugal kahit walang kasiguraduhan.
Bawal eh. Bili ka sa amin.
Alam kong masakit yung pagsuko ko, pero mas masakit yung hinahayaan kong mahalin ka eh.
Oh, ito, ito.
Habang may mahal kang iba. Masaya naman ako dahil masaya ka na eh.
Pangalan mo? three hundred to ah, sabi ko.
Sadya talagang mapagbiro talaga yung
Katahimikan, katahimikan.
Sabi ko,
tadhana. Pinagtagpo nga tayo, pero hindi naman pwedeng maging tayo. Sana sa pagsuko ko, maisip mo na minsan may isang ako na minahal ka ng totoo. Kahit pa sa tingin mo, ang lahat ay biro lang. Susuko na ako sa nararamdaman ko para sa'yo. Pero ito lang yung sasabihin ko sa'yo. Sumusuko ako sa pagmamahal ko, pero hindi bilang kaibigan mo. So nandito pa rin ako para sa'yo. Pag malungkot ka, papasayahin ka, papatawanin ka. Ay, ganun lang talaga eh. Pero wala eh, dahil mahal kita. Salamat.
Yo, yo, yo.
Mahusay, mahusay.
Yun.
Ah, maraming salamat, Madam Aliw. Pwede na tayo mag-proceed sa next um, contestant.
I choose you, I choose you, I choose you.
Magandang uh, magandang gabi po, lalo-lalo na sa mga huradong nanonood at sa mga taong nandyan. At uh, lalong-lalo na sa uh, napakagandang binibini na aalayan ko ng aking uh, pagtatanghal para ngayong gabi. Ah, magandang binibini Para sa ito.
Ito.
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Grabe yun. <laughs>
Kataon ko ito
Yun o, putang ina.
para sabihin sa'yo at tanungin sa'yo kung uh, maaari ba kitang maging nobya.
Oh, siyempre naman. Pero hindi ako nagmamadali. Pero tatanggapin ko pa naman din.
Maraming salamat po mga hurado. Yun po ang aking pagtatanghal, pero nais ko po na ipakita sa inyo ang tunay na pag-ibig, ang tunay na kakayahan ng pag-ibig. Dahil dyan, nabuo na po ang hashtag Aloyra. Maraming maraming salamat po.
Mahusay, mahusay.
Mahusay, mahusay.
Hanep, kapatid ko yan.
Sana all.
Yes.
Sana all.
Sana all, sana all.
Magbe-break din kayo.
Maraming salamat. Contestant number two.
Senyorito, isang yakap muna, isang yakap, isang yakap.
Ayan.
Eh mga hurado, ano bang masasabi niyo mga hurado? Oh, may palatastas pala tayo. Saglit lang, palatastas. Ayan.
Oo, oo.
Commercial lang puta. Okay, pwede na pong uh, Chief Libby, imbitahan mo na ang contestant number three. Pwede na po tayo magsiupo.
Sir Bon.
Okay, para sa ating pangatlong kalahok, ah, si Senyorito.
Oh, Lodi!
Ito na, contestant number three.
Sino ba? Sino ba?
Senyorito.
Go, Senyorito!
Yan, uh, good evening po sa inyong lahat. And ako, Senyorito.
Mm-hmm.
Ah, uh, itong talentong ihahandog ko sa inyo eh. Kung gusto niyo sumayaw, sumayaw kayo. Ayun lang. And sana magustuhan niyo.
Sasayaw ako.
Beatbox pala to, lupit.
The Billionaire City. The Billionaire Gang. Ready to dance.
Grabe yun.
Let's do it.
Yun.
What is money? But papers only. What is money? But papers only. What is money? But papers only. What is money?
Woo! Nakahiga pa yan, ha?
Is party, party papers only. Billionaire gang, that is in the city, yo.
Woo!
Oh, shit.
Para tayong nasa club, ah.
Papasayaw ako, ah.
Galing, husay, husay.
That is in the city.
Tangina, galing. Oh my God, bro.
Senyorito po, number sixty-nine sa balita.
Napakalupit.
Mahusay, mahusay. Grabe yun.
Di pa tapos, di pa tapos.
Pwede ni ano yun, hindi yung bomba yun eh.
Ayan, thank you po.
Yes, sir. Isang uh, napakagandang uh, performance para kay Senyorito.
Galing mo naman, Senyorito.
Grabe mag-beatbox yun. Grabe yun. Okay.
Pwede na bang ano?
thirty seconds break.
Magbaback up na kami. Back out na kami. Ang galing eh.
Ang galing, no? Grabe,
no? Grabe. Hindi na kami sasali. Talo na kami.
Ah, may magbaback out
Chief Libby, Chief Libby. Paki-welcome na po ang sunod natin na contestant, Chief Libby. The motherfucking game. Yun, no?
Pasok kayo tambahin to.
Okay.
Okay. Ah, papakilala ko muna yung aming, ano, aming grupo. Lapit dito mga amigo.
Grabe itong mga to. Ito po ang mga malulupit sumayaw.
Kami nga pala We are the motherfucking game!
Wow!
Uh, handa na ba kayo mga manonood? Handa na ba kayo?
Handa na po!
Handa na.
Handa na, go, Shaki!
Okay.
Ito na.
Okay na, okay na, okay na, okay na. Tayo na lang kayo. O, yung commands ah.
Grabe yun, oh. <laughs> Hey.
Sumabay sa paglipat.
Hey! Sabay-sabay.
Sabay.
Galing, galing.
Gang, gang for life. Yeah.
Gagaling.
Sumabay sa paglipat. Uh, gang, gang for life.
Ako ba, mag-golden buzzer yan.
Yeah. A C D M N D S.
Hey!
Uh, gang, gang for life. Kasama ko ang aking gang, gang, gang. Hey. Gunshots on our brain, bang, bang, bang. Hey. Marijuana, ha? Yan ang aking thing. Pray ka muna, ha? Kasi maraming sin. Lokal lang, normal na resident. Pero sa hood ko, ako ang president. Puff, puff mo na yung good shit. Ibuga, ibuga mo na yung bullshit. Good na good, naglalakad sa streets. Tas sobrang high, di mo na ako marireach. Singkit mga mata, kasama ko si Echo. Walang pake, paningin namin na slow mo. Dito sa amin, bawal ang snitch. Hindi po pwede, ugali yun ang bitch. Ang buhay para yung isang laro. Kailangan tanggalin ang mga bano.
Hey!
Sumabay sa paglipat. Uh, gang gang for life.
Hey!
Yeah. A C D M N D S. Uh, gang gang for life. Yeah. Sumabay sa paglipat. Uh, gang gang for life. Yeah. A C D M N D S. Uh, gang gang for life. Lalakad lang sa streets ko. Kasama ko.
Hey!
Alright!
Good moves.
Libre lang ang weed para ka nag-withdraw. Hustle everyday, simple lang ang dati.
Hey.
Sabay nating langhapin. Maganda, ikaw ay kumalma. Kalimutan ang problema, iti ng ibuga. Malawak ang tropa, habot hanggang sa bayan. Sabay sindi ng mahiwagang baya. Ipasa mo yan, John, huwag ka nang madaya. Chill na chill lang, nakahiga sa kama. Sabay labas ng bahay at trip lang hanap. Kasama ko si Jeff at Sai, sabay inom ng alak. Panoorin ang galaw, parang nanonood ng sine. Mahirap sa iyo, pwes sa akin ginagawa kong simple. Sumabay sa paglipad. Uh, gang gang for life. Yeah. A C D M N D S. Uh, gang gang for life. Yeah.
Maraming salamat sa inyo mga hurado. Maraming salamat sa mga
mahusay, mahusay, mahusay.
Ah, hindi pa po kami tapos, hindi pa po kami tapos.
Hindi pa po kami tapos.
Ah, meron pa kaming handog pasasalamat para sa inyo mga mabubuting hurado.
Mm-hmm.
Alam ko naman panalo na kami. Kung nakita niyo yung performance namin, eh talagang panalo na kami.
<laughs>
Kaya eh, para ito sa inyo bilang
Yan.
Ayan.
pasasalamat para sa inyo. Bibigyan ko kayong kantang napakalupit.
Sige po.
Handog ko talaga para sa inyo ito eh.
Mukhang pwede maging golden buzzer yan ah.
Ah, sana magustuhan ninyo. Lalo-lalo sa mga hurado, matalo manalo kami, at least nasabi namin sa inyo to.
Tama, tama.
Sige, sige.
Pakinggan ninyong mabuti ah. Medyo madag ano to eh, malungkuting awitin to eh.
Tangina, ito na naman.
Ano ba yan?
Aba.
Masusuntok ko to eh.
Aba.
Masusuntok ko to.
Mami, kalma, mami.
Face palm talaga.
Ma maraming salamat.
And that is the motherfucking gang.
Maraming salamat sa inyo. Sana nagustuhan yung performance namin.
Isang,
Isang na guys, panalo na tayo. Pag natalo tayo dito, dinaya tayo dito.
Isang- Isang, isang napakagandang performance ng uh, motherfucking gang. At isusunod na po natin, Chief Libby, i-welcome mo na.
Alright.
Sunod na kalahok ay
Tandaan nyo, pag natalo tayo, dinaya tayo, mag-welcome tayo mamaya.
May pupunasan lang ako.
Let us all welcome Zakaru.
Zakaru! Ito na po ang susunod na kalahok. Ito na ang pambato ko mga chong, Zarkaro.
Naririnig niyo ba ako mga kaibigan?
Narinig, narinig namin, narinig namin. Start when you're ready, Zarkaro. Ang uh, pambato po natin sa syudad ng Billionaire City.
Alright.
Ito na, makinig po kayong lahat. Okay, katahimikan. Ito na mga...
Naririnig niyo ba?
Okay, katahimikan.
Loud and clear.
Loud and clear.
Hey!
Billionaire gang, billionaire gang. What is money? Pare papers only. Pera pera lang kasama ang aking homies. What is money? Pare papers only. Billionaire gang is the hottest in the city. What is money? Pare papers only. Veteran sa laro, they Hey.
na to rookie.
What is money? Pare papers only. Papers only, yeah. Bang bang kasama ang gang gang. Di pwede harangin, hari billionaire gang.
Hey!
Kahit sabayan sa laro, tunay lang pwede kasama ko.
Hey!
Mamahalin kotse kami nakasakay. Darating ang B G, pare taas kamay. Yung mga diskarte pinagsama, kinalabasan, sobrang daming mga pera.
Yeah!
Money, pare papers, veteran sa laro, day na turuki. What is money, pare papers only. Pag lumabas, lahat kayo ay G G.
Woo!
This is my own version, guys.
Grabe yun.
hey, Dude, listen on the crowd. Kapag nakita mo to, you'll ask a autograph. Pare, wala makakatalo dyan. Kung ako sa'yo, hands up ka na lang. Yung trip ng iba ay basura, pero pag kami binabasura lang yung pera. Yung trip ng iba ay patapon, di ka na lang chong bigyan kita isang bilyon. What is money? Pare papers only. Pera pera lang kasama ang aking homie. What is money? Pare papers only. Billionaire gang is the hottest in the city. What is money? Pare papers only. Veteran sa laro, day na turuki. What is money? Pare papers only. Ayan na nga ang billionaire, lahat kayo ay G G. Break it down, yo. Zarkaro Gaming here. Thank you very much.
Grabe yun.
Galing.
What is money? Paper only acoustic version by Zarkaro. Napakahusay.
Yes.
Mahusay.
Maraming salamat mga kaibigan.
Grabe. Yes, sige po, makakababa na po tayo sa entablado. Grabe, mahirap-hirap to ha. Okay, eto na po ang sunod na kalahok natin. Sige po, pakilala nyo na lang po yung sarili nyo po muna.
Magandang gabi po sa sa kapuluan ng uh, Billionaire Gang.
Cut muna yung music, cut muna.
Um, uh, ako nga po pala si uh, Daddy Bro. Uh. Pinanganak po ako sa H P. Um, lumaki po ako sa public garage. Ito na ngayon, uh, isang batugan na binata. Ito na po. Ah.
Okay. Ito na mga chong.
Para sa lahat ng mga may edad na dyan.
Sana po hindi to copyrighted. Ano po? <laughs>
I can't do you never ask too much.
Okay, maraming salamat. Please cut the music po. Cut the music.
Wala.
Galing.
On the spot po yun. On the spot po yun.
On the spot Opo.
po.
Tatapatin na po namin ikaw, sir.
Wala.
Eh, parang hindi po pang, uh, pang Billionaire Got Talent po yung nangyari.
Oo.
<laughs> Pagpasensya nyo na po, ha.
Uh, huwag ka magagalit sa sabihin ko. Dapat inaya mo na lang ako. Nag-inuman tayo sa video ko eh. Pasensya ka na. Pero
parang nasa video okay lang tayo eh.
Guys,
Tagay.
One, two, three, go. Baby, lock the door and turn the lights down low.
Husay, galing.
Put some music on a soft and slow.
Wow.
Baby, we ain't got no place to go.
Galing.
I hope you understand. I've been thinking about us all day long.
Mm-hmm.
Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man.
Ooh.
There's no hurry, don't you worry. We can take our time.
May mga backup dancer pa si, si Maysan.
Let's go over what I had in mind.
Walang
Baby, lock the door and turn the lights down low.
Galing.
Put some music on a soft and slow. I can't believe how much it turns me on. I hope you understand. I've been thinking about us all day long.
Galing, galing.
Never felt a feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on.
Sir, wala marinig eh.
Just to be your man.
Ano, sir?
Okay na po.
Wala, sir. Wala ang yosi, sir.
Ang galing.
Napakagandang performance.
Maraming salamat po.
Maraming salamat. Yun.
Hinihingi ko po ang atensyon ng lahat po ng tao na nandito. Actually, hindi po ako magpa-perform. Uh, meron lang po ang isang announcement. Uh, pwede ko po bang imbitahan si Chief Libby dito sa taas ng stage?
Putang ina.
Ay!
Um, excuse me lang po sa dalawang tao na nandito sa stage. Uh,
uh, tabi muna, tabi muna.
Siguraduhin niyo mas malakas ang aking boses. Uh,
yeah. Um,
I-announce ko po sa inyong lahat na si Chief Libby, aka ang aking I C, ay ikukulong ko na po. You have the right to remain silent. Anything you say uh, can and will be used against you in the court of law. You have the right to an attorney. If you can't afford an attorney, Billionaire Gang will provide one.
Nako po.
Naiintindihan mo ba yun, Icing?
Baka ako po ikulong.
Oo.
Anong sala niyan?
Tatanggalan ko ang Huwag kang tataka.
Anong sala niyan?
Oh, propose.
Hinuhuli kita sa salang pagnanakaw ng aking puso.
Baka yan yung, yung
Wow!
Ay, napakalupit.
Grabe naman yun.
Kinikilig
Ang box na ito ay ibinibigay ko sa'yo.
Ang nadarama.
May lamang rosas.
Kailangan nandito tayo.
Boss namin yan.
Excuse me.
Ah,
Excuse me.
I see.
Oh.
Pwede mo ba akong samahan? Habang bu...
Yun, oh. Isa pa, na, naputol ka, isa pa.
Pwede mo ba akong samahan habang buhay?
Ka ng sahod.
Napuputol ka.
Hello, Mike! <coughs> I sing? Pwede mo ba akong samahan habang buhay?
Di mapaliwanag.
Grabe yun.
Boss namin yan.
Boss namin yan. Magtataas na ng sweldo yan.
Sagot!